Ating samahan dito mga kaibigan, lalo lalo na po asawa ni uh, Boss Labog mga kaibigan, ay uh, sa madaling araw pa lang po yung lumalabas na. So ngayon, medyo tinanghali tayo dahil sa ating katamaran mga kaibigan. Shout out po <laughs> sa ating katamaran, tinanghali na po tayo. So ngayon, yung kumpare ko dito, ginagawa, ayan, yung utol niya may pagkagwapo din mga kaibigan. Shout out po. Ayan.
Kasi pangit ang mga
Ayan, nandito si Kanonoy. Mga kaibigan, bagong gising yan mga idol. Uh, ang buhay naman yan, wala pa mga kaibigan. So parehas kami, nakaisang sakay pala ako.
Kita ko ay makikita ko tago
Castañas. Ay, ito. Yung paring ko eh.
Picture picture lang.
Gandang umaga po, sir. Eh, medyo, uy, may hawak na po tayo ng singkwenta, sir. <laughs> Sir, wala, wala pang hawak ko, sir, na. Kaya masasabi mo, Don Ricky, sa mga oras na to? Naka, nakakamagkano ka na?
Kalalapit ko lang sa koral ko sa kabayo.
Ha?
Kalalapit ko na ng koral ng kabayo.
Ah, kalalapit na ng koral ng kabayo. Kalalabas lang daw ng koral ng kabayo to. Ah, wala tayong ma, ano tong tao na to eh, no? Kamusta yung sugat mo? Ganun ba kaya? Ganyan kalalim?
Hindi. Mababaw lang.
Eh, sabi na, malalim daw. Makapung gano'n naman itong mga tao, no? Malalim na, gano'n nakalalim. Di sabi mo, tatagos na yan dito sa ibabaw kung gano'n kalalim, di ba? Si <laughs> Kinol. Sabi na nakalalim. Sabi ba? Dito tagos yan, Boss Ande. Good morning, Boss Ande. Uh, uh, may, may, may sakay ka na, Boss Ande.
Shout out, shout out. Right?
May sakay ka na, may sakay ka na.
Tignan mo yung mukha, pakita mo yung mukha niya.
Kaya mahaba naman naman po kami mga kaibigan. Medyo mahaba-haba naman po kami. Eh, may kahabaan naman po yung aming biyahe mga idol. Ayan, mapapansin niyo po yan yung sa likuran ko. Yan, yan. Tatakbo po yan, tatakbo. Ano po ang tatakbo niyo sa sunod taon? Itong mga taon to.
Ah, ano? Kagawad lang.
Naka. <laughs> Kala ko kagtot. <laughs>
Huwag niyo kalilimutan, kagawad.
Ay, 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 kagawad. Kagawad po yan, tatakbuhin niyo mga kaibigan, kagawad. Kagawad po ng dito sa trike, hindi po kagawad para sa barangay.
Kagawad para
<laughs> Ito, ito, Mayora,
Mayora? Mayora.
sa lumalapit na yung kagawad.
Mayora.
Kasi kagawad.
<laughs> Ito, ito, matakbo.
Pag ako nanalo!
Ay, bakit ganyan po yung damit nyo? Eh, hindi po, ano, hindi po pangkagawad yung takbuhin nyo.
Pag ako nanalo, hindi ako nanalo! <laughs>
<laughs>
Diba?
Pag ikaw tumakbo, mula, mula saan ba ang tatakbuhin mo? Paliwas hanggang tawiran?
Magmula lang barangay, goto.
Hanggang bigo lang. <laughs> Hanggang bilog lang.
Oo. Eh, eh baka nga, kung sasabihin ko tawiran, magmula paliwas sa tawiran, baka hindi pa kaya.
Hanggang bilog lang, hanggang bilog lang. <laughs> Medyo, medyo maliit kasi mga kaibigan.
Makahinga. Lawit na dila nun.
Medyo maliit kasi yung tiyan mga kaibigan. Kaya hindi kakayanin yung takbo mula tawiran hanggang dito. <laughs> Paliwas.
Pasensya na po kayo.
<laughs>
Mas, mas maganda yung sasabi ng tapat.
Medyo parang matamlay yung linggo na to ngayon, no?
Ay, lang.
Hindi naman.
Wala emblem.
Maya-maya pa siguro.
Wala emblem.
Seryoso masyado yung kumpare ko. Kita nyo? Napaka-seryoso ng kumpare ko talaga. Parang nag-iisip to kung ilang ilang kwarta pa lalabasin nito mga kaibigan. Kita nyo? Seryoso ang mukha, seryoso, seryoso talaga lahat. Mga bata, ano, ba't hindi ka nahuhuli sa gabi yan? Kagabi, may hinuli ka kagabi.
May luli nga tatlong babae eh.
Tatlong babae ba yan? Tatlong, dalawang lalaki, isang babae yon.
Umaga na umuwi.
Oo.
Bakla pala yung isa.
Oo. Dalawang lalaki.
Baka uwi na, nakasalubong namin kanina eh.
Isang, oo.
Hinuli ng pulis.
Oo, hinuli nga ng pulis kagabi yan. Dalawang ano, dalawang lalaki, isang babae.